Hello, good morning mga idol. Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome na naman po sa aking uh, YouTube channel mga idol. Kung hindi pa kayo at, at ito na nga po mga idol. Mayroon tayong gagawin sa umaga na ito mga idol. Ito yung aking uh, tinabas nung nakaraang mga araw mga idol. At ngayon eh, itutuloy na natin ito. Tatahinan natin ito kasi nakatapos na tayo magtabas mga idol. So let's go mga idol. Una na natin itong sipiran mga idol. Pagkatapos nito, isusunod naman natin yung uh, hanggang sa matapos mga idol. Sunod naman natin yung uh, mga ibang part niya. Kaya na? Luto na ba? Ha? Luto na? Hindi, luto na nga. Kain na, luto na. Muntik naman talaga. Sasagi pa, masakit na ngayon kamay. Sabi pa. <laughs> Ang sakit mga idol, ho. Nagaganon eh. Nasasagi pa.
Okay na, sagi pa. Ay naku. Anong klase? Anong klase? Yan o. This is the last mga idol. This is the last. Last ball. <laughs> Mayroon pa isang latag. Isang latag na lang mga idol. Isang latag na lang. Abangan nyo idol kung uh, paano, kung magkano kikitain natin dito sa ating vlog. Opo. Oh. Ayan mga idol. Dito na mga idol. Mag-umpisa natin panahi. Ayan. Tatay na naman tayo ngayon mga idol. Tapos na tayo magtabas. At ngayong uh, gabi na mga idol, bago ko natapos ng uh, pagtatabas. Ayan, mananahi na naman tayo. So, let's go mga idol. Tahi na tayo, tahi. Naabot ako dito na idol mga hanggang alas dose ng gabi. Kaya malapit na, mga alas onse na mga idol. Malapit na tayo maghinto mga idol. At bukas na naman mga idol.
Sana huwag kayong mag-asawang subaybay sa aking uh, pagtatahi ng aking one thousand bag mga idol na project. So hanggang dito na mga idol. Alas dose.